Okay, good afternoon mga kaludi pips. Ito nga pala yung mga tanim natin na niyog last 2 years ago. Yan, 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 dun, yun, dun, yun, yun. May maliit puna kasi yung maliit. Bali yung tinanim talaga dyan ay hindi nakasurvive. Yan yung pinalit. Panibago kay maliit pa. Puna. Ano, 2 years ago. Bisitahin natin kasi nagpahambas tayo last 2 weeks ago. 1 week ago. Kasi masyadong ano na yung tabunan na kasi yung ano natin. Mga tinanim na mumunting lubi. Is the coconut. Is the coconut. Ayan, coconut natin. Ayan. Yung pa. Ayan. Yung pa. Coconut, coconut. Is the coconut. Ay, naku, coconut. Nakita na mga coconut natin kasi nahambasan na. Yan, laki na oh. Tangkad sa akin. Oh. Nasa YouTube channel ko nga pala yung pagtanim ko dito. Ako yung tagalagay ng niyog sa mga butas na hinukay nila. Alimar at saka Uncle Junior. At saka sino pa yung kasama niya ni Alimar. Ito. No. Yan. Yan yung mga nakita na yung mga yan. Pinagtatanim din natin yan. Payat yung mga abaka. Pero at least tumubo. <laughs> Ano lang naman yan, mga kalokohan lang yung pagtanim-tanim ko ba. Ayun. Yung mga dilaw-dilaw dyan, mga coconut yan. Nakita na, na-expose na. Yun pala, mga ano nga pala yan, mga yung mga lawaan. Yan, mga tuwid-tuwid na kahoy. Hindi pwede natin putulin kasi palakihin muna natin para magamit natin pagdating ng panahon. Ang ano yan, first class, mga good lumber yan. Magawa tayo ng ano soon.
Okay. Naaninag ko ng mga lubi-lubi. Marami-rami din pala tumubo. Yung mga hindi natubo ay punaan natin yun pag nakabakante tayo ng time. Alright. Kami sana yung mag-abre puno dyan ni Kuya Idoy at saka ni Botsoy, saka ni Ariel, kaso hindi natuloy kasi sobrang busy. Kaya pinatira na natin sa mga Dalingding Boys. Alright. Over and out. Up, up, up.